Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At may bago na naman po tayong pasabog na i-update po sa inyo. Base po sa inilabas ngayon ng pep.ph. Nakakatuwa naman po kasi mga Ka-AlDub. Dito mapapansin nyo kung ano nga po ba ang ibig sabihin o pinupunto ni Mr. Destiny. May kumakalat na naman po na bagong delubyo na naman sa AlDubnation. Ito po yung Sanden. Hindi naman lingid sa inyong kaalaman na bagsak nga po ang ratings ng Pulang Araw dahil hindi masyado na po promote ito ni Alden Richards at lahat ng mga netizen eh nakatutok nga po sa Hello Love Again. O, baka sabihin na naman ng iba, fake news na naman po tayo. Siyempre, meron po tayong ebidensya. Yung nakikita nyo pong caption ni na Alden Richards at Sanya Lopez na galing po sa pep.ph. Siyempre, wala nang cut din eh. O, siyempre, Sunday naman. Yan naman po talaga yung taktika nila. Na normal na normal na lang po yan para po sa fandom ng AlDub. Ito yung hindi po alam ng mga KathDen fans na si Alden mas marami pong nalilink. Mas maraming mga kumbaga link na mahirap nga po talagang makita. Mahirap nga po talagang ipaliwanag. Lalo na po ngayon na kitang-kita nyo naman po yung ebidensya at resibo na tapos na po talaga ang KathDen. Kaya lang siyempre hindi naman po sila yung tipo na basta-basta lang susuko. Di po ba? Pero wala eh. Normal lang po, talagang nagamit lang po sila. Sabi ko nga po sa inyo, masakit na katotohanan na nagamit lang po ang mga fans ng KathDen. Dahil kung meron nga po, maaga pa lang, bumulusok na yan. Tapos yung mga bumili ng ticket, di po ba? Kaya nga po yung issue, 2 months ng bentahan kasi alam nila na kapag pumutok, eh, doon lang po nila makikita o wala nang choice, di po ba? Nakabili ka na ng ticket eh. Bayad na yun. Kasama na yun sa, kumbaga, inilabas na 200 million na sales, di po ba? Ganyan po kalupit, kahit may bagyo, napakalakas ng benta. Pero hindi natin dinadoubt yan kasi sabi ko nga po sa inyo, simula pa lang o Ginagawa pa lang po yung pelikula, eh meron na nga po talagang bentahan ng ticket. Kaya papaanong hindi naman nga kikita kung maaga pa lang, eh napapanood mo na at nabebentahan na ng mga ticket. Para nga po sa black screening ng Hello Love Again. Kaya sabi ko, relax lang po kayo. Kampante lang. Kasi alam naman po natin na tayo po yung wagi. O, sa pagkapanalo ngayon ng AlDub Nation, syempre may bagong dilubyo na naman. Itong Sanden, di po ba? Ito nga pong Sanden, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, marami nagtatanong na bubuuin pa ba yan? Well, oo, kasi ito mga ka-AlDub, yung kissing scene po ni na Alden at ni Kathryn, ni Alden at ni Sanya, talagang pinag-usapan to, pinagpiestahan. Kaya lang hindi siya gaanon ka-literal na alam nyo na, kasi dahil nga po sa Hello Love Again eh. Pero ngayon mga ka-AlDub, paunti-unti na yan. Ilalapit na yan para tangkilikin naman yung Pulang Araw. Sabi ko nga po sa inyo, ito po yung pinaka-moment na kailangan po talagang kumita para malaman kung gaano pa rin po kalakas. Mantakin nyo mga ka-AlDub, tahimik ang Pulang Araw ng ilang linggo, 2 weeks po ata. Oh, tapos yung ratings niya bagsak. Oh, kasi nga po nakapokus po sila sa Hello Love. Kaya normal lang po ito sa mga fans po ng AlDub. Siyempre, marami na naman po magre-react nito. Marami, talagang tinatadtad po tayo ng mga ganitong bagay. Kaya normal lang po sa atin. Huwag po kayong magpapadala. Huwag po kayong basta-basta magpapa-apekto. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, etong KathDen talagang inis. Di po ba? Kaya lang papasok na naman po yung Sanden. Marami na namang komento, marami na namang reaksyon. Hindi ko alam mga ka-AlDub kung paano tayo magsisimula, kung ano yung gagawin natin. At least binigyan ko po kayo ng abiso. At least binigyan ko po kayo ng update na may mga ganitong bagay, na may mga ganitong kaganapan. At least aware na po kayo. Makita nyo man po yan, normal na kasi gaya ng sinabi ko, ganyan naman po ang GMA kapag bagsak ang ratings, namamanipula, ang gagawin po nila, eh maghahanap sila ng bago. Maghahanap sila ng bagay-bagay na sa tingin nilang papakinabangan nila. Eh trending nga po yung KathDen.
Kaya hindi po sila sumabay. Ganyan po sila kahusay at talaga napakahusay po ng taktika nila mga ka-AlDub. <clears throat> Taliwas sa mga pahayag at komento ng iba. Kaya nga sabi ko sa inyo mga ka-AlDub, kampante lang, di po ba? Relax lang kasi hindi naman po tayo basta-basta nagpapatalo. Kung ang KathDen nga po hindi umobra, ito pa kayang Sanden. Di po ba? Remind ko lang po kung bakit ito ginagawa. Kailangan po ng bago. Kailangan pong mag-hype na naman po ang Pulang Araw. Kasi marami nga pong komento na lumalabas. Kaya kailangan bago po matapos itong kumbaga teleserye ni Alden, eh talagang yung tututukan na simula ngayon hanggang sa katapusan para mag-hype, para talaga makakuha ng simpatya sa mga netizen. Ganun naman po yung taktika para yung mga artista nila eh maging ano rin, di po ba? Sumikat din dahil po kay Alden. Remind ko lang po sa inyo, hindi po kaya nila Dennis Trillo, Barbie Forteza, Sanya Lopez iangat ang ratings ng Pulang Araw. Masakit pero yan po yung totoo. Di po ba? Totoo naman po eh. Napahype nga po ba nila yung kasagsagan ng KathDen? O, hindi po ba tahimik lang? Parang wala. Kung ano-ano po nga po yung mga pinopost sa TikTok. Pero ang tanong, nag-click ba? Kasi yung ratings po rito ang pinapakita eh. Ratings po kung gaano nga po ba kataas o kababa ang ratings ng Pulang Araw. Pero may kanya-kanya tayong opinion at pananaw, hindi po ako namimilit. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest po na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mo kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.